Nakasuot ng blue jogging pants at sky blue na sweater. Ito ang suot ng natagpuang bangkay ng babae sa Baywalk ng Barangay Poblacion sa Barangay Lingayen, Pangasinan noong ika-24 ng Setyembre. Ang mga nasabing detalye, tugma sa nooy nawawala na 20 anyos na estudyanteng si Eveland Cervera Salting.
Yung report po ito, nireport po sa atin ng isang concerned citizen na kung saan habang sila naglalakad sa may Baywalk po, sa seashore, may naapakan daw siya na kakaiba. So agad niya itong bineripika at nung nakita po niya, isang lumantad sa kanyang paningin ng isang bangkay.
Batay sa investigasyon ng mga pulis, huling nakita si Eveland bandang alas 7 ng gabi noong Lunes, September 23. Agad namang nagsagawa ng investigasyon ang PNP. Isa sa mga itinuturong suspect ngayon ang kasintahan ng biktima.
Siya yung huling kasama, base na rin doon sa cellphone po niya. At doon nga po hanggang sa pakikipanayam sa kanya habang siya ini-interview at may mga nabanggit siya na mga kahina-hinala.
Hawak muna sa ngayon ng mga pulis ang kasintahan ng biktima para sa malaliman pang investigasyon. Hindi pa rin inaalis ng PNP ang posibilidad na iisa lang ang suspect sa krimen. Samantala, kinondena ng Pangasinan State University ang pagpatay sa biktima. Kasabay nito ay paigtingin din ng pamantasan ang seguridad ng kanilang mga mag-aaral at tiniyak nila na makikipagtulungan sila sa mga otoridad para hindi na ito maulit. Panawagan din nila ang agarang hustisya sa pamilya ng biktima. Samantala, inaantay pa sa ngayon ng Lingayen PNP ang autopsy report ng biktima. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.